Hello! Maos ako sa ano, sa malamig na tubig. Ang init. Sana kayo dyan. Ako ay magtutupi ng mga damit. As usual. Ligpit anay tuwing umaga. Ayan. <clears throat> Ito yung sa binata kong damit. Kasi yung kabinet niya laging magulo. Kailangan lagi mo sundan. Kaya kayo mga kabataan, huwag niyo kayong mahilig sa cellphone. Anuhin niyo yung mga responsibilidad niyo bilang ano. Yan, mga damit niyo dapat laging ayos. Kasi naturingan na may kabinet tapos makalat. Nako. Ganyan talaga. Ay, Diyos ko, kalat more. Kaya, ang ganda na nabili ko sa ukay-ukay. Oh. <laughs> Binili ko sa sampung piso lang. Nagandahan ako. Oh, di ba? Oh. <laughs> I-try ko i-swimming to sa probinsya. Oh, di ba? Oh. Parang pang-model. Ang ganda. Marami naman akong bra. Marami akong bra dyan. Kasi ako ay nagtatrabaho sa company ng Avon dati. Ngayon wala na, resign na. Ganda doon tuwing December makabili ka ng sale na bra sa amin. Kaya mapapansin mo, marami akong bra. Papalit-palit. Ayan. Dati yan, oh. Kasabit lang yan dyan. Oh, diba? Oh. Ayan.
Ito yung kabinet ko na lagi kong inaayos. Kasi, ayan yung lagayin ko mga panty. Yan. Yan mga bra ko. Kasi ayaw ko nang makalat na damitan, as in. Hindi naman sa nagmamalinis. Basta gusto ko yung arrange na ano. Tingnan mo yung mga ano ko bra. Nakasabit yan. Tapos ito yung mga panty ko. Sa kabinet lang yan. Oh. O, diba? Ako lang gumawa niyan kung paano. Kasi ayaw ko yung bra na naka-fold. Yan. Kailangan nakasabit siya. Ayan. Kaya, kailangan ang magulang maging masinop sa bahay tuwing umaga. Yan, habang tulog pa yung mga anak ko, ganito ako. Nagliligpit na, naglilinis, yan. Kasi once na maabutan ka ng gising nila, kahit malalaki na yan, di mo na magawa kasi minsan magkwentuhan, minsan may mga tanong, yung trabaho mo na bibinbin. Kaya matulog pa sila, ginagawa ko, ginagala, lahat kinikilos ko na. Kasi nga ano, kasi para yung oras ko, mapunta din sa kanila pagising na. Kaya mapapansin mo, sumasabay ako pagising sa asawa ko. Tapos, nag, naglilinis na ako. Naglilinis na ako. Lahat tuwing umaga yan, ganyan ginagawa ko. So, may tupiin man ako. Halimbawa, doon sa itaas ako ay nag-aayos na. Tahiin ko yan, itabi ko. Tapos pag nagtutupi ako, tinatabi ko yan yung mga butas kasi babalikan ko yan. Babalikan ko sa... Tuloy yung pagkatapos ko ipasok ito, babalikan ko yung mga butas. Binubukod ko yan. Tapos tatahiin ko agad para hindi ano, para magpag nasuot walang abala. Ganyan ako. Kaya mapansin mo tuwing umaga, talagang ikot-ikot na ako sa bahay, nagmamap, nagpupunas, lahat ito nang ginagawa ko. O, diba? Kaya, ayan, ito, damit ko naman kasi gusto ko i-arrange. Ang ganda sa mga ukay-ukay na binili ako. Ayan, pwede na pang swimming sa probinsya.
Bumili talaga ako para ano, kung exercise ko rin. Masarap kaya mag-exercise na ano, na fit yung damit kontra sa ano. Masarap kaya kaya madala kadalasan yung mapansin mo yung mga nag-exercise fit yung damit kasi parang ang galaw nila hindi sagabal. Yun pala yung purpose na nung nag-exercise na ako. Kaya pansin mo pag nag-exercise ako sa mga Facebook ko, open yung tiyan ko kasi ay, pag nag-ano galaw. Yan. Kaya yan lang po ang share ko sa inyo. Salamat! Next video. Maraming salamat sa pag-subscribe. Thank you po. Sana suportahan niyo ako. Thank you. Bye-bye. Love you all.